Ang Batang Makikipaglaban sa mga tumatakbong zombies para maligtas yung nanay niya. Tungkol ito sa isang batang si Spike na nakatira sa isang isla kasama yung tatay niya at ang nanay nga niyang may malubhang sakit. Since nagkaroon nga ng zombie apocalypse 28 years ago, wala ngang maayos na doktor doon sa lugar nila na kayang gumamot doon sa nanay ni Spike. Isang araw, dito nga siya isasama ng tatay niya para makapaglaban nga sa mga zombies kung saan malalaman nga ni Spike na merong doktor sa lugar na yon na kayang tumulong sa nanay niya. Pero dahil maraming ang zombies sa lugar na to, sobrang delikado kung pupuntahan nga nila yung doktor na to. Pero dahil nga sa sobrang pagmamahal nga niya doon sa nanay niya, dito na nga niya dadalhin yung nanay niya papunta nga doon sa doktor na hindi nga magiging madali dahil nga sa mga zombies na nasa paligid. Sa mga susunod na araw, dito na nga sila magtatago, makikipaghabulan at makikipaglaban nga sa napakaraming mga zombies na gustong kumain sa kanila. Title ng movie, 28 Years Later. Kung napanood niyo na yung Attack on Titan, maaalala niyo yung mga zombies dito sa mga <laughs> Titan eh. Kung usapang zombies, I would say na mas kalmado yung mga zombies dito kumpara mo sa 28 Days and Weeks Later. Meron kasi silang tinry na different kinds of zombies here na ito na nga yung mga nag-mutate na mga zombies since 28 years ago na nga since nagkaroon ng mga zombies. Meron yung matatabang zombies, yung mga nakatira sa ilalim ng lupa, tsaka yung matangkad dito na sobrang nakakatakot kung ganitong zombie yung lumusob sa'yo. What's different here kumpara mo nga sa Days and Weeks Later, mas focus sila dito sa character more than the zombies. Yes, yung mga nangyayari dito, epekto nga ng pagkakaroon ng zombie apocalypse, kaya nga sila nasa isla and isolated nga sila and everything, and yung zombie is just a setting and hindi siya talaga malaking parte ng story na kinukwento nga nila dito. Kasi kahit walang zombies dito and hindi to parte ng 28 Days Later franchise, mag-work pa rin yung halos buong story neto eh kasi hindi naman sila nakafocus doon sa zombies but more on doon nga sa kwento ng bata. Mga hindi nakakaalam, yung ginamit lang pala nilang camera dito sa buong movie ay iPhone lang. Pero syempre, yung mga lenses, yung lighting, audio and everything, mga high-class equipment pa rin naman yung ginamit nila doon. May mga times na halata mong sa phone lang kinunan, pero may mga times na hindi ko lang din napansin, and that's very surprising din. In this one, nag-work naman yung mga capabilities and limitation nga ng isang camera phone, kasi nga, bagay naman siya sa look considering yung mga previous films eh. Siguro I didn't like lang yung pag-change nga ng angle nila, kaya nga doon sa mga BTS na nilabas online, makikita nyo nga na may mga nakapalibot na iPhone kasi nga kapag mayroon silang natatamaan ng something, biglaan silang nag-change ng angle for like a panning effect ba kumbaga. It's cool na ginamit nga nila once or twice, pero nung naging paulit-ulit na, it becomes old real quick and for me, naging distracting na lang siya doon sa mga attack scene. I was also surprised na wala masyado si Aaron Taylor Johnson here na medyo nagoyo nila <laughs> tayo doon, na at least ako, kasi akala ko din magiging mala father and son adventure yung story neto eh. I was expecting na halfway ililigtas nga niya yung anak niya on which hindi nga nangyari, Pero okay lang din naman kasi it works for Spike's story. It's interesting kasi from the trailer, I didn't expect na yung perspective nito magfo-focus nga doon kay Spike na sa kanya nga tatakbo yung story, and if ever masundan nga to, this film is a great introduction para sa character niya. I also like the part of the story na hindi nga siya masyado natuto makapaglaban kasama nga yung tatay niya, pero nung siya na mismo, kaya na nga niyang samahan nga yung nanay niya papunta nga doon sa doktor. It was a surprising plot na hindi ko talaga in-expect and it did work naman kasi yung mismong relationship and bond naman nilang magnanay, maayos naman nilang na-establish and the build up. To put the plot simply, you could see that this is a journey of a boy becoming a man on this kind of world nga. Kumbaga hindi lang talaga natuturo yung ganito mga instincts, kailangan lang talaga niyang ma-experience and ayun nga yung nangyari kay Spike. Siguro lang I wish that the story is much more tighter and much more logical para lang mas malinis yung flow ng bawat sequences. Medyo nasayangan lang din ako doon sa doktor kasi ang ganda na ng build up towards him, tapos hindi naman masyadong maganda yung payoff ng journey and ng mystery nga within him. Medyo risky din sa franchise na pinakita nga nilang na-handle na nga nila yung mga zombies in some way kasi risky yon na mawala na nga yung takot factor doon sa mga zombies kasi nga sila yung mga underlying na kalaban dito eh. Pero let's see. Feeling ko since pinakita nga sa dulo na 28 Days Later na and medyo natuto na nga si Spike na mabuhay nga ng mag-isa, tapos may nakilala na nga siya mga bagong tao, masusundan din to ulit and ang hula ko, ang title ng next, 28 Months Later na. Kasi sakto lang yung buwan para mas mag-grow and tumanda pa nga yung character and yung mismong actor nga ni Spike na pagdating nga ng 28 months later, mas logical lang siya na time jump kumbaga. And in a way, alam mo yon, matutuloy pa rin nila yung 28 chuchu nila. <laughs> Siguro sa susunod na movie, lalaki na nga yung actor ni Spike, tapos dito na nga sila maghaharap ng tatay niya ulit, and either magiging magkakampi sila sa future or magkalaban ganon. So, abangan natin yon. Okay, last na to. Ako lang ba naawa kay Eric? <laughs> Sayang, ang dami pa naman yung funny moments, pero kasi, ay, masyado siyang ayaw magtiwala doon sa baby zombies eh. So yun, overall, I was expecting a lot more from this film. I like the new approach that they are making, but I think meron pang ikakaganda yung story in terms of editing and flow ng sequences. Pero ayun, that's just me lang naman. So ayan, again, ang title ng movie, 28 Years Later, and ang torta rating ko for this ay 6.5 or 7 out of 10.